Guni-guni T V.
Ako po si April, sixteen years old. Lunes ng umaga nang kami ng family ko ay pauwi ng probinsya. Sa Cagayan ang aming probinsya. Mula Manila, twelve hours ang biyahe. Masyadong malayo ang biyahe. Nagbus lang kami ng family ko. Alas nuwebe na kami ng gabi umalis. nine thirty na ng umaga kami nakarating sa probinsya. Masaya kaming sinalubong ng mga kapatid ni Mama. Ngayon lang ako nakapunta dito, kaya naninibago pa ako. Maraming hinandang pagkain sa amin. Natapos na kaming mananghalian, naupo ako sa terrace ng bahay. Binuksan ko ang cellphone. Walang signal, kaya nagpaalam ako kila Mama na lumabas sandali. Huwag kang lalayo, ang sabi ni Papa. Magtabi-tabi ka muna bago ka maupo o kaya'y pumunta sa ibang lugar, ang sabi ng kapatid ni Mama. Opo, ang sabi ko sa kanila. Naglakad-lakad muna ako para maghanap ng signal hanggang sa nakita ko ang isang malaking puno ng akasya. Napakahangin sa lugar na yon, kaya umupo ako sa ilalim ng puno. Nakalimutan ko na ang sinabi ng kapatid ni Mama. Salamat at nagkasignal na ang cellphone. Habang nag-e-F B ako, may nakita akong bata. Babae siya. Hindi ko siya gaanong pinansin kasi baka naglalaro lang siya. Pagkaraan ng isang oras na akong nag-e-F B, naisipan ko na umuwi ng bahay. Nang pauwi na ako, sinulyapan ko sandali ang batang babae. Nandun pa rin siya. Nasa bahay na ako nang naghahanda ng merienda ang auntie ko. Gumagawa siya ng puto at suman. Pumasok muna ako sa kwarto. Nakita ko ang kapatid ko na naglalaro ng games sa cellphone niya. Ate, boring naman dito, walang signal, ang sabi ng kapatid ko. Sa ilalim ng puno ng akasya, malakas ang signal, sabi ko sa kapatid ko. Samahan kita mamaya. Naupo ako sa tabi ng bintana. Nilabas ko ang cellphone ko sa bintana para humanap ng signal. Nakita ko ulit ang batang babae na nakatayo, nakatingin sa akin.
Naisip ko na baka kapitbahay lang ng mga kapatid ni Mama ang bata. Kaya hindi ko ito gaanong pinansin. Alas siyete pa lang ay tapos na kaming naghapunan. Sila Mama at Papa ay nagkukwentuhan sa terrace. Pumasok na ako sa kwarto. Nakatulog agad ako. Binukas ko ang bintana ng kwarto. Nakita ko ang bata na nakatayo sa tapat ng bintana at nakatingin sa akin. Nginitian ko ang bata at lumabas na ako ng kwarto. Alas diyes ng umaga nun, inaya kami ng kapatid ni Mama na pumunta sa isa nilang kapatid na nakatira sa kabilang baryo. Pinakilala kami ni Mama sa mga kamag-anak niya. Malakas ang signal sa lugar na yon, kaya hindi kami gaanong naboring ng kapatid ko. Gabi na kaming umuwi. Alas nuwebe na ng gabi ako nakatulog. Mga alas dos na madaling araw nang maalimpungatan ako. Hindi ko alam kung bakit. Iba yung pakiramdam ko. Malakas ang ihip ng hangin na nanggagaling sa bintana. Hindi na isarado ng kapatid ko ang bintana. Tumayo ako para isara ang bintana nang napansin ko na nakatayo sa pinto ang isang batang babae. Puno siya ng dugo at ang ikinabigla ko pa ay medyo pamilyar yung bata. Siya yung bata na nakita ko sa may puno ng akasya. Sa sobrang takot ko ay tumakbo ako sa higaan ko at nagtalukbong ng kumot. Di ko na ginising ang kapatid ko. Baka kasi hindi niya ako paniwalaan. Sasabihin niya na pinaprank ko lang siya. Madalas ko kasi siyang niloloko. Mga labing limang minuto na ang nakakalipas nang inalis ko na yung kumot ko. Sa pagbabakasakaling wala na yung bata. Ngunit nagkamali ako. Nasa tabi ko na pala siya. Iyak na ako ng iyak pero walang boses na lumalabas sa bibig ko. Di rin ako makagalaw. Mga tatlong minuto na ang nakakalipas, ganun pa din ang sitwasyon. Nagdasal ako. Medyo naigalaw ko na yung katawan ko. Unti-unti kong binukas ang mata ko. Wala na ang bata.
Di ko alam na napatingin ako sa ceiling fan. Hindi ko inaasahan ang sunod kong nakita. Parang gusto ko nang magsisigaw sa takot. Kaya pala, hindi ko na nakita ang bata. Nakabitin pala ng patiwarik. Ang mukha niya ay puno ng dugo. Gusto ko nang tumakbo, pero di ko magawa. Kaya nagtalukbong uli ako. Nagdasal ako ng taimtim. April anak, gising na, ang sabi ni Mama. Ginigising na pala nila ako. Salamat at nagising ka na. Kanina ka pa namin ginigising, ang sabi ni Mama. Yumakap ako kay Mama at iyak na ako ng iyak. Kwinento ko kila Mama ang nangyari. Natigilan silang lahat. Kwinento ko ang batang babae. Nagpunta ka ba sa puno ng akasya? Opo, ang sagot ko sa kapatid ni Mama. Sabi ko sa'yo, magtabi-tabi ka kung saan ka man pupunta. Nakalimutan ko po, ang sabi ko sa kapatid ni Mama. Sinundan ka niya, ang sabi ng isa sa kamag-anak ni Mama. Ano po bang nangyari sa bata? Ang tanong ko. May pinatay palang batang babae sa puno ng akasya. Siguro, yun daw ang nagpapakita sa akin. Bumalik na kami sa Manila. Takot pa rin ako sa mga nangyari. Kaya mula nun, pag umuuwi kami ng probinsya, nagtatabi-tabi muna ako bago pumunta kung saan. Pero hindi na ako bumalik sa puno ng akasya. Dito na po nagtatapos ang aking kwento. Salamat po.